Yo, what's up, what's up po mga paps, mga idol, mga kamuvit rider dyan. Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat dyan. Nawa po ay tayo nasa mabuting kalagayan sa mga sandaling ito. At welcome back to again to my YouTube channel. At for today's video, nais ko lang ibahagi sa inyo ang isa po nating experience sa ating pagbabiyahe na merong nag-book na isang customer, kala ko customer, pero isa pala siyang Move It rider. So nasiraan siya, ilang beses siya nag-book pero wala kumukuha ng kanyang booking pag sinasabi niya na naparescue siya. So again, gusto ko lang itong ibahagi sa inyo at wala akong gustong patunayan dito at hindi ko tinataas ang aking sarili dito. Tanging sa Diyos lamang ang kapurihan at karangalan sa lahat po ng ating ginagawa sa buhay. So nais ko lang ibahagi ito kasi gusto ko lang po ma-i-address sa inyo na tayo sanang mga rider ay magtulungan at huwag natin tanggihin yung nangangailangan ng tulong. So na-pick up ko siya doon sa may nakapag-drop ako kasi sa Robinson's Retail sa may C5. At tapos pumasok yung booking niya. So inaccept ko naman siya at tinulungan po natin na maihatid siya doon sa talyer kasi nasiraan nga siya. So nais ko lang ito ibahagi sa inyo at God bless po sa ating lahat at palagi po tayo mag-iingat sa ating mga biyahe. Hindi nagpapatanggal ngayon ng helmet, ma'am. Nakapaghatid ako dito, nagpapatanggal sila ng helmet.
Ah, oo, minsan nga, minsan nagpapatanggal, minsan
Oo. Lagi ako nakapaghatid dito, ma'am. Doon sa likod naman po siya, ma'am.
dito na lang.
Ah, sige po, ma'am. Ma'am, sa gutter kayo bumaba para hindi kayo mahirapan. Dito po ay bumaba, oh. Kasi mataas po kasi yung motor ko, ma'am. Salamat sa pag-book, ma'am. 63 lang po siya, ma'am. Salamat po, ma'am.
Ayan, good morning po. Kaya mga paps, meron tayong i-rescue ngayon. So nag-book siya para lang mapahatak yung motor niya. So malapit lang siya dito sa location natin. Kadadrop ko pa lang ng aking pasahero, pumasok yung booking. So kung may grupo sana tong rider na to, mas mainam siguro na at mas mabilis yung ganong responde. Kasi sa mga grupo po ng Move It, meron po tayong rescue team, lalo na sa mga group. So tulungan naman natin si Paps, baka naman kawawa naman siya. So problema, wala akong tali para mahatak yung motor niya. Yan. So i-content natin to. Dito po sa Move It, dapat po tulungan po tayo lahat po ng mga riders. So wala tayo dapat sinisino-sino rito. At wag natin pababayaan pagka nanghihingi ng rescue ang ating kapwa rider kasi naghahanap buhay din lang sila sa karsada, at kung tayo naman no malagay sa ganong alanganin, may tutulong din sa atin. So si Paps, nagpaparescue siya. So hindi ko na siya sisingilin, kaya lang pinasok niya sa booking. Diba po? Dapat hindi niya na pinasok sa booking. Kung may grupo man sana siya, hindi niya na dapat pinasok sa booking. Kaya yung kahalagahan po na meron tayong group kasi pagka may mga problema na katulad na ganito, hindi umandar yung motor mo, may magre-rescue sa atin. Kaya napaka-importante po na sumali tayo sa grupo. Kaya kakadrop ko pa lang ng aking pasahero dito sa may malapit dito sa ER, tawag ito, Quezon Old Eto Home ng Robinson's Retail. Biglang pumasok yung booking ni Paps. At akala ko customer talaga siya o passenger, pero hindi, nag-message siya. Papahatak lang daw niya yung kanyang motor at kasi nasiraan siya. So pinasok niya pa ng booking. So sana lang sa Move It magkaroon tayo ng isang chat box o platform na kung saan pwede tayo humingi ng saklolo pag mga ganitong klase ng problema pagka nasiraan yung ating rider. So since na napasok niya sa booking, parang ayoko siyang singilin kasi nga naghahanap buhay lang dito sa kalsada, hanggang sino lang naman yung maliit na halaga na itutulong natin doon sa nasiraan. Dito ako ngayon. Ayan.
Sa Eastwood area. So nasiraan daw si Pops. Sabi ko, i-rescue na natin siya, tsaka hindi ko na siya singilin ng booking kasi doon lang naman yung commission na makukuha sa akin ni Move It. Eh, huwag na natin siya singilin kasi kawawa naman si Pops. Yan. Kasi kung ako rin na malagay sa ganitong sitwasyon, siyempre nananalangin din ako na may tumulong din sa akin. So, sa ating mga mototaxi, tulungan lang tayo, huwag tayo magbangayan. Kaginhawaan din siya dadalhin Pasig. Manggahan Pasig. So, malapit lang naman yun dito. Ang ano ko lang kasi baka wala akong tali. Ay, si tatay. Kakaliwa nang wala sa ayos. Ingat po tayo lagi sa pagmamaneho natin. Maging defensive rider po tayo. Hindi natin maiwasan ng mga bagay-bagay minsan na mabubulaga tayo sa mga pangyayari sa kalsada. Kukontent natin to ngayon, hindi para itaas ang aking sarili, mga paps. Kukontent natin to ngayon para maging sana, maging ano tayo sa kapwa natin rider, maging tulungan natin lalo na yung mga ka-Move It riders natin na nasisiraan. Huwag po sana tayong maging madamot. Kasi pag tayo din nalagay sa ganong sitwasyon. Hello Paps, saan ka banda? Nakita mo na ba akong dumaan?
Pero nakikita ko sa map, lumagpas ko sa map eh.
Hindi, doon ako tinuro sa ano eh. Sa mapa. Ano yung location mo mismo? Yung binook mo kasi doon eh. Oh, doon yung sa may circle. Dali ah. Ano yung, pwede picturean mo yung ano? Picturean mo yung lugar para mahanapin ko. Andito ako sa Aeropack. Ayun. Sa motor mo, Paps.
Dun.
Sakay ka na. Ay, naka-helmet eh. Move It rider ka ba?
Oo.
Oo. Kanina ka pa nasiraan.
Kahapon pa nga yun yung jowa ko eh. Iniwan ko lang dyan sa jowa.
Saan, anong grupo ka?
Wala, solo rider lang ako.
Solo rider ka? Sa ano ka, no? Sa Pasig, Manggahan?
Dapat maghahabalyeros ako eh.
Oo.
Rizal.
Oo.
Eh, kaso nakakalitan ko yung isang iyakin na dito.
Pero Habalyeros yung grupo mo.
Dapat,
Ah, okay, huwag kang mag-alala.
iyakin yung presidente dun eh.
Oo. Hayaan mo na, huwag mo na silang pansinin.
Bawal mag-PM sa GC ng
Ay, huwag na natin silang ano yun kasi Ah, sige. Kaya lang Paps, wala akong ano, wala akong tali.
Puting, kaya mo magputing?
Oh, pwede rin puting.
Kung kaya mo magputing, puting natin.
Oh, sige. Kaya lang kasi preno ko nandito, di sa katulad ng scooter eh. Oo. Sige, puting na lang.
Hindi na makabiyahe, ha?
Huwag mo na akong bayaran dyan.
Wala na.
Kaya nag-book ka na lang.
Oo, wala talaga makuha eh.
Oo. Wala talaga tumuturo, wala talagang tumutulong sa'yo eh, no?
Sulit yung susi, boss.
Na nahulog. Baka sa'yo to.
Ay, hindi sa kanya, hindi susi dito.
Anong motor nga yan, kuya?
Baka dito yung sa akin.
Oo. Salamat, kuya. So, yun nga mga paps.
Pero vlogger pala.
Kabalyeros po siya. Tutulungan natin ngayon. So, binook niya pa. Yun ang mahirap pagka wala tayong mga rescuer sa grupo natin. Tulad nga nasabi niya, nahiya siyang mag-ano sa ano dahil nga may problema yata ang Kabalyeros na grupo.
Kaliwa ka lang, Paps.
Ha?
Kaliwa ka.
Kanan, kanan. Sige. So, ayan mga paps. Tulungan lang tayo. Wala dapat na itong grupo dito na kailangan lang natin tulungan yung grupo natin. Pag kami nanghihingi ng tulong, tulungan dapat natin.
Ano sira niyan, Paps?
Spark plug cap, bumigay.
Ah, bumigay.
Pumasok yung spring sa loob.
Oo.
Kaya kailangan ko ng magnet, tapos spark plug cap ulit.
Bumabiyahe ka pa rin ba? Malakas na sa Taytay eh, no?
Oo. Ako, bumabiyahe ako pagka uwi ko sa trabaho eh. Panggabi ako eh.
Ah, pareho pala tayo.
Sa BPO kasi ako.
Ah, saang ano ka? Anong account ka? Anong BPO na ano?
Ano ako sa may Bridgetown, sa ITI.
Ah, sa Bridgestone. Malakas din doon pagka out mo, no?
Oo, ang dami na agad to. Sa umaga, maka-4-5 lang ako, okay na.
Oh, pang ano mo na rin yun. Pang gas mo na rin, tsaka maintenance, di ba?
Oo, pagdating ng hapon, pagkagising ko ng mga alas 4, alas 5, biyahe ulit ako. Kaya pasok ko alas 9.
Ayos pala eh, no? Sipag mo din, Paps. <laughs>
Kailangan grind ng grind.
Grind lang ng grind talaga.
Hindi na papasok.
Ah, sige.
Ito lang, papain ko lang to. Tsaga-tsaga lang ito paikot. Ano mo ba ito?
Ito, Paps.
Ano pangalan mo sa vlog?
Sining, sining at iba pa.
Ah, sino nga di ba pa?
Oo.
Follow nga kita mamaya. Dapat kay Boss Shoti ako eh.
Oo.
Kay Pop Shoti.
Kilala ko yun.
Pinasok niya ako ng Rizal. Nung nasa Rizal na ako, parang nagbiro ako sa GC.
Oo.
Sabi ko, grabe ka naman, nagbiro lang ako eh. Parang may meaning na. Parang doon nakakabasta. Sabi ko, napakaiyakin mo naman.
Dapat naman pag ano, may first offense, second offense, hindi yung kaagad na...
Aspirant pa lang naman ako na, pero sabi ko, malay ko ba?
Kaya nga.
Papasok ko pa lang. Siyempre, kumbaga ako, para papakisama mo sila, magbibiro ka sa GC agad eh. Eh yung pagbibiro ko, hindi naman foul.
Oo. Oo, kaya nga.
Eh, iyakin lang talaga yung presidente ng East.
Ah, sa East ka pala.
Oo. Kasi taga-Antipolo talaga ako. Nasa Taytay lang ako nauwi ngayon.
Kaya simula nun, di na ako bumalik. Sabi ko, mahirap ng kakagrupo ka nga. Pwede naman ang ugali.
Oo, hanap ka na lang ibang grupo, Paps.
Hindi na kita.
Hanap ka na lang ibang grupo na at yung kumbaga mapipil mo atis ka.
Oh.
Ah, may booking ka agad ako pumasok, oh.
Automatic, siyempre, pagka spiral ka, maglalapag ka agad ng rules.
Oo, dapat.
Eh, wala nilalapag na rules.
Minsan sablay din kasi minsan eh. Kanina hindi gumagalaw yung mapa, naglolo ko.
Oo, lagot ako doon. Tayo.
Doon ako dinala, bandang unahan mo. <laughs>
Nasa kali industriya ka nga ata kanina eh.
May mga kamag-anak ako dito sa lugar na to eh.
Ah, dito?
Oo.
Nakailang booking na kaya ako. Pag nalaman nila papatok, kinakancel agad eh. Sabi ko, hindi naman ako ano, magbabayad naman ako, boss. Sabi ko, i-doble ko na nga, makatid na talaga ako, sabi ko.
Ayaw nila maabala, Paps. Ayaw nila tumulong. Eh, napangit minsan kasi sa mga kapwa rider natin eh.
Oo.
Pag sila nalagay sa ganong alangan, na ganong sitwasyon, sana wala rin tumulong sa kanila.
Ako, mahilig ako tumulong pag alam ko may nangangailangan din. Basta kaya ko.
Oo.
Pero pag alam kong, ano, naplatan kaya, negative ako dyan, wala akong matutulong pag naplat. Kaya ko lang tumulong pag nasiraan ka, pwede kita itulak, puting.
Oo.
Basta okay yung gulong mo, naikot, puting kita. Pero pag alam ko flat, sabi ko negative, wala akong tulong sa pang ano. Siguro 30 minutes na ako nagbubook. Sabi ko, hindi pumasok dun sa wakas.
30 minutes ka na nagbubook.
Oo. <laughs> Puro cancel.
So walang kumukuha. Ang dadamot naman nila.
Sabi ko, siguro naisip nila dahil mababa. Sabi ko, ito doble ko nga. Ayaw nila siguro mapagod. Eh, wala ka lang ang angkas eh. Wala ka lang ang pasahero.
Saka eh, hindi naman yung about sa pera yun eh. Dapat yung pagtulong.
Oo. Kung ako lang po. Yan lang ako ba sa may post motor.
Ah, sige.
So ayan, nahatid natin siya dito sa may motor shop dito sa may Manggahan, Pasig. So, kawawa naman si Paps. Paps, patingin nga lang ng app mo. Patingin ng app mo para i-picture natin sa ano. Ayan si Paps. Ang pangalan mo?
Ryan.
Paps Ryan. So, habalyero siya. Actually, membro siya. Bagong membro.
Hindi na, wala. Matagal na ako nung wala. Tinanggal nga nila ako eh.
Oh, tinangga. So, ayan siya. Legit siyang rider ng Move It. So, nasiraan siya ngayon. Ayan. Oh.
Baba pa nga oh.
Ha? Ingat lagi, Paps. Ha? Sige, wag mo na akong bayaran. Okay na yan. Ha? Hanapin mo na lang sining at iba pa. 63 yung babayaran niya. So, yung commission, di ko na rin kinuha. Tulong na natin kay Paps yun. Papagawa siya rito. Yan. So, may pumasok din naman na booking sa aking bago. Kaya, yan, nasiraan siya. Ilang beses na daw siya nagbubook pero walang tumatanggap sa kanya. So, walang gustong tumulong talaga. Ayan. So, meron tayong pangatlong booking. So, yung pagtulong, ano naman yan eh. Bahagi natin yan sa ating mga kapwa rider. Kahit nga sana hindi Move It rider eh. Again po mga paps, wala akong tinataas dito. Hindi ko tinataas ang aking sarili. Ang gusto ko lang po maihatid sa atin, eh sana magtulungan tayo. Kahit kanino, gagawin po natin yon kahit hindi Move It rider pagka nanghingi ng tulong. Kasi ang balik po niyan, eh yung pagpapala po ng Diyos sa ating buhay. So hindi po dapat tayo nagiging madamot sa pagtulong sa ating kapwa. Ayan, dito yung pang next booking ko. Ma'am Cora? Okay. Umaga, ma'am. Sa workup kayo, ma'am. May habulin po tayong oras, ma'am. Late na po ba kayo? Wala pa naman po.
Chill ka lang.
Ah, okay. Dapat, ma'am, sa pag-book niyo sa Move It, ma'am. So, again yun, pagkatapos natin na ihatid yun, meron tayo isang pick up dito. Bali sa RTO kayo, ma'am, no?
Apo.
Okay. Sige, ma'am, take your time, ma'am. Hawak po kayo, ma'am. Yan, ganyan po.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.